Ito na nga mga idol, umpisa na tayo sa ating hanap buhay. Gagawa muna ako ng side car para sa ating ice cream. Mag-a-adjust na naman tayo dito sa probinsya, pero okay lang yan, at least andito na tayo. At ito nga pala yung papa ko, ay siyempre hindi mawawala yung mga likin-likin na yan. Kapag nakaupo na yan, andyan yung katabi yung mga lumboy, tabako, yan. Paboritong paborito nila yan. Ayan pala yung side car natin mga idol, hindi pa tapos. Tatapusin na natin para makapagtinda na tayo ng ice cream. Ito nga pala yung ice creaman ko mga idol. Ayan, dinala ko talaga yan para sa ating hanap buhay, para hindi tayo mahirapan sa pagtitinda ng ice cream. Yan pala yung motor na kakabitan ko ng sidecar mga idol. At pupunta nga pala ako ng merkado mga idol dahil kukunin ko na yung ice cream. So sasakay tayo dito sa Sikad. Sikad ang tawag dito sa amin. Sa Maynila to mga idol, Pedicab. Yan. Ganito po yung trabaho ko dati mga idol. Matagal po akong na ganito. Sikad-sikad. Yan. 10 po ang pamasahe dyan mga idol. Minimum po ang 10 piso. Depende na sa'yo kung bibigyan mo ng 15, 20, 30. Yun, andito na tayo sa ice cream ng mama ko. Dito nga pala nagpipisto ang mama ko mga idol. Dito lang yan nakapwisto. Yan sa may gilid ng plaza. Ayan, plaza po yan dyan. Marami pong tao dyan pagkahapon. At kung may pantawid naman, mas lalong marami. Siyempre, wag natin kalimutan ang buko. Buko ang pinakadabis mga idol. Yan, babalatan na natin yan. Sariwang sariwa pa yan. Matamis kasi mga idol yung buko pagka sariwa pa. Bagong pitas pa lang. Pag bibili ako ng buko, pipiliin ko talaga yung hindi masyadong makapal yung laman para maraming tubig. Yan kung napapansin nyo. Wow! Napakadaming tubig yan mga idol. Matamis na matamis ang tubig talaga dyan. Mas maganda talaga yung pure na tubig ng buko ang inumin natin. Ito na, ilapit mo.
At pumunta nga pala ako ng junk shop, mga idol, dahil naghanap ako ng yanta para sa side car natin. At mayroon nga ako nahanap dito. So binili ko na para hindi tayo munahan. Napakalaking junk shop po ito, mga idol. Andito po lahat, bumabagsak yung mga kalakal lahat. At siyempre, pupunta muna tayo sa dagat. Titingnan natin kung wala bang alon. Yun, sarap maligo dito, mga idol. At pupunta nga pala tayo ngayon sa plaza, mga idol. Samahan niyo ako, napakaganda na po ang plaza ngayon sa Sindangan. O di ba, akala nyo lalaki lang ang pwedeng mag-drive ng motor na di pasahero? Kung anong kaya ng lalaki, kaya din ng babae yan. Huwag niyo sabihin na porkit babae, hindi na kaya nila yan gagawin natin. Kakayanin din nila yan. Wow, dito na tayo sa plaza, mga idol. Plaza ng Sindangan, Sindangan, Zamboanga del Norte. Yun, napakaganda na, mga idol. Malinis na malinis. Dati kasi, mga idol, hindi po ganito tong plaza dito sa Sindangan. Yun, update lang tayo sa side car natin, mga idol. Ayan, malapit na. Kinabit ko na, mga idol, sa motor. Yan, hindi po basta-basta magkabit yan, mga idol. Kailangan may align po yan.